Ano yun, be?
Ha?
Ano natamaan?
Yung ano, yung motor natin.
Yung, bakit?
Pag, pag nagmumotor ako, ba't natatamaan sa humps?
Ang,
Yung motor, yung makina natatamaan sa ilalim.
ang,
Yung humps.
baka tumama yung motor.
Ano?
<laughs> Kaya nga, ah, ay, ayusin mo kasi.
Sabi ko, yung motor.
Natatamaan yung ham sa motor.
Oo.
Ha? Baka yung, ah,
Yung motor! Ba't natatamaan sa humps? Ba't natatamaan sa ilalim ng ano? Ng makina?
ang hams.
Oo.
Ang ham natamaan sa motor?
Baliktad.
Ano, ayusin. Ayusin mo kasi hindi maintindihan. Ano ba yan? Sige, sige, ayusin mo.
Oh. Sabi ko, paulit-ulit naman tayo, nakakaantok naman to. Sabi ko, yung humps,
Pwede ba ilayo mo sa akin to?
Oh.
pag nadadaanan ko, natatamaan sa ilalim ng makina ng kotse, nyari, ba't ganon?
Yung ham.
Humps.
<laughs> Akala ko yung, akala.
Anong humps?
Sabi mo, ah, akala ko yung ham.
Humps. Ano ba yan?
Pang ano yun eh, pang sandwich, masarap yun.
Dito. Ano eh?
Baka siguro lumapit yung motor sa ham.
Bahala ka sa buhay mo.
Lahat naman nadadaanan yun eh.
Ang alin?
Yung humps.
<laughs> Akala, akala ko yung ham natatamaan sa motor.
Yung sa'yo.
Tama ba? Hindi ko kasi naintindihan ayusin.
Sabi ko, paulit-ulit naman tayo. Di ba may, kunya halimbawa, may humps dyan.
Sige. Oo. May hams.
Oo.
Oo.
Pagdaan mo, di ba, hindi natatama sa ilalim? Eh, ba't yung motor natin natatamaan?
Hindi. Baka siguro ano, tumama.
Ayun.
Oo, <laughs> kasi natatamaan eh.
Ano ba ang main reason nga ba't natatamaan? Yun lang naman, simple lang naman yun.
<laughs> Kasi lumapit yung motor doon sa hams. Oh.
Ba't naman ang motor dadaan dun eh? Hindi naman na ano eh.
<laughs> Kaya nga, oh, kung hindi ka lalapit ang motor, tatamaan ba sa hams?
Bahala ka dyan sa buhay mo. Dami
Oh shit, not good.
mo tanong.
Ikaw ang nga tanong, sumasagot, sumasagot lang ako sa'yo.
Baliktad naman yung isip nito.
Ano ba?
Bahala ka dyan.
Kaya nga, eh, matatamaan ba yan ang ano, motor mo sa hams pag hindi ka lalapit sa hams? Sige, subukan mo, eh, eh, huwag kang lalapit sa hams, di ba hindi tatama? Hindi ka dadaan sa hams.
Ano? <laughs> Hindi ko gets talaga.
Oo nga, di ba?
Hindi ko gets.
Kunwari, may hams dyan.
Oo.
Huwag kang dadaan dyan, hindi yan tatamaan sa motor. Oh, nakuha mo. <laughs>
Paano kung may lahat dyan, may humps dyan hanggang sa gilid?
Ang madali lang solusyon dyan, be, para hindi matamaan.
Oo.
Huwag kang dadaan. <laughs> <laughs> Oo nga.
<laughs>
Eh, yan nga. Yan naman ang ano dyan eh.
Babalik ako, pambihira.
<laughs> Kaya nga.
Ayop na yan.
Oh, huwag kang dadaan kung hindi ayaw mo matamaan yung hams. So, dito, oh, matamaan natin.
Ah.
Oh, <laughs> tamaan oh.
Oh, diba? Oh, natamaan!
Huwag kang dadaan dyan.
Yung gulong lang natatamaan, pero yung sa ilalim natatamaan yung motor.
Yan oh, tulad niya.
Hindi naman lahat ng motor. Ano ba yan?
Kaya nga, sabi mo kasi tumatama ang motor sa hams.
Ewan ko sa'yo, bahala ka dyan.